Hello mga ka-agri! Ngayon pupunta tayo sa ating backyard kitchen garden. Kukumustahin natin siya kung anong nangyari sa mga tanim natin. So ngayon po ay umuulan pa rin. Walang tigil pa rin yung pag-uulan. Actually, nakaraan pa po dito umuulan sa aming probinsya nung kasagsagan ng bagyo. Tapos dalawang araw lang uminit. Then ngayon, sunod-sunod naman yung pag-uulan, yung habagat. So ito na yung aking backyard kitchen garden, lubog sa tubig. Ayan na yung kanyang itsura. May mga tubig na. Tapos yung ibang mga tanim, naninilaw na dahil nababad na po yung kanilang ugat doon sa tubig. And actually, humupa na yung tubig kahit papano. Pero kanina, sobrang lalim pa po nito. Ayan. May mga crops na matitibay na pwede natin itanim pagkatag-ulan. Yung mga talong. Tapos yung variety ng kamatis na diamante. Medyo okay siya sa tag-ulan. Tapos itong cherry natin, ito medyo okay din naman kasi itong tanim na to, ito, nasa tubig din. Ayan, nalubog din sa tubig pero maganda naman yung kanyang itsura. Ayan, yung ating talong, may naka-harvest kami kahapon. Itong okra, eh, natumba na dahil bumigat na yung kanyang mga dahon. So kailangan talaga natin maglagay ng mga support, no? Lalo na po pagkatag-ulan tapos maraming bunga. Pwedeng mabali at matumba yung ating mga tanim. Ayan, yung iba naman nasira na. Ayan, hindi na natin nabalot kasi sobrang ulan po dito tsaka may tubig. Hindi natin mabalot yung mga bunga ng ampalaya. Kaya nasira na, natusok na ng mga fruit fly. So walang tigil po yung ulan dito sa amin, sa probinsya. Actually marami na pong lugar dito ang lubog na dahil po sa sunod-sunod na pag-uulan. Ayan, marami pong na-trauma sa lakas ng hangin tsaka sa lakas ng ulan kasi few years ago tinamaan ang aming probinsya, yung Palawan, ng Super Typhoon Odette. Yun po talagang sobrang devastated yung probinsya. Kaya ito pong pag-uulan at yung malalakas na hangin, parang nagbalik ng trauma dun sa karamihan po ng mga nandito. So ito lang po yung kalagayan ng aking garden. How much more kaya yung mga kasama natin mga farmer, lalo na po yung mga nasa mababa na area. Sigurado po mas higit pa dito yung, yung lalim po ng tubig doon sa kanilang mga pataniman.
Pati itong ating fruit fly trap, may tubig na sa loob, napuno na ng tubig sa lakas po ng ulan. So ngayon umuulan pa rin, oh. Sobrang dilim. Tuloy-tuloy pa rin po yung pag-uulan. Baka abutin pa po ito ng mga limang araw pa ayon po sa mga forecast. So yung nagpapaulan dito sa aming probinsya yung habagat, na malayo sa amin yung bagyo pero tuloy-tuloy po yung pag-uulan dito sa aming probinsya. Ito po yung mga seedlings ng kamatis. Yan, nilagay ko muna dito sa loob, tapos tinabi ko dito sa may malapit sa grills para kahit papaano merong sikat ng araw. Dalawang linggo na po yan, ganyan pa rin siya kaliit. Yung mga talbos niya, oh, mga dahon, konti pa. Dahil po sa sobrang lilim, kulang yung nakukuha niyang sunlight. Eh, hindi man lang humaba yung kanilang mga ugat. Tapos, pero kahit papaano, napaarawan natin siya ng dalawang araw nung uminit dito sa aming lugar. Kaya medyo matigas-tigas na rin kahit papaano. So, ang problema lang, makulimlim na naman ng ilang araw. Yan, mukhang tatagal pa itong habagat. So sana makabuelo itong mga tanim nating kamatis. Itong mga siling labuyo natin, okay naman, wala silang masyadong problema. Ayan, may tumubo na naman na papaya. Mga ilang papaya na rin po yung namatay dito sa aking garden na bulok dahil nababad yung kanyang ugat sa tubig baha. So, hindi tayo makapatubo ng papaya. Sayang, malaki na sana yung isa. Nagbubulaklak na siya at may mga maliliit na bunga. Kaya lang bigla siyang nanilaw tapos hanggang sa namatay na lang yung papaya. So ito yung ating diamante na kamatis. Ayan, okay naman. Wala masyadong problema. May paninilaw lang sa ibang mga dahon. Ito lubog din sa tubig pero kahit papaano nakasurvive. Yung ating basil, yan, natumba na. Tumba siya, sayang. Pero buhay pa naman to. So mabigat lang yung kanyang dahon dahil may tubig. So ayusin na lang natin to sa susunod pagka wala ng ulan. So itong isang cherry natin, ayun, oh. Sayang, talagang bumagsak na dahil sa bigat na rin ng kanyang mga dahon. So itong kamatis na to, diamante rin. Ayun, oh. Okay naman, walang problema. Yung mga cherry, wala rin problema. Ayan, yung kamatis na yan, sa tabi ng ampalaya, cherry din. So wala masyadong problema. Yung ating flower garden, okay naman. Yung iba lang nahiga dahil mabigat yung kanyang mga dahon.
Buti na lang nakaraan nung uminit ng dalawang araw, nakapag-apply tayo ng mga organic fertilizer, yung mga concoctions, O H N, yung ating calcium, phosphate. Yan, nabigyan natin mga tanim kaya hindi ganun kalaki yung sira dito sa ating garden. Pag tag-ulan, ito yung isa sa mga problema natin, yung mga snail. So sobrang dami po nila dahil gusto kasi nila yung mga lugar na mamasa-masa, kaya ang bilis po nilang dumami. So snails, slugs, yan po yung umuubos at kumakain sa ating mga garden. So kailangan natin mapuksa sila, mahuli sa gabi. Doon sila naglalabasan, mabawasan natin population para hindi sila maging destructive sa ating pataniman. Yung paglalagay kasi ng abo, hindi practical kapag ka maulan. Na-wash out lang po siya ng ulan tsaka ng baha. So hindi siya ganun ka-effective sa pagtaboy ng mga snails. So mas maganda, i-hunt na lang natin yung mga snails, bawasan natin yung kanilang population. Para safe talaga yung inyong mga tanim, lalo na po sa mga baha, maganda nakatanim sila sa container tapos nakaangat pa or naka-elevate para hindi sila abutin ng tubig. Pero kung nasa lupa naman, kung medyo malapad yung inyong lupa at meron kayong mapagkukunan ng mga additional na lupa, mga organic matter, pwede nyong tambakan para tumaas, magkaroon siya ng raised bed. So tulad yan sa mga ampalaya, ayun, medyo hindi siya inabot ng tubig. Pero nakaraan lubog yan dahil sa lakas talaga ng ulan. So ngayon medyo mahina pero tuloy-tuloy din. So, so far hindi naman inabot ngayon yung tanim nating ampalaya. Pero nagsisimula na rin masira yung ibang mga dahon. Pero ang dami palang bunga na hindi natin nabalot. Sayang. So nasira na ng mga fruit fly. So anyways, pagka gumanda na yung panahon, i-remodel ko to yung mini garden natin para maging flood-proof siya. Baka i-design natin, tambakan natin para medyo tumaas, or depende kung may resources, pwede tayong gumawa ng mga patungan para naka-container lang sila lahat para hindi naman sila mababad sa tubig ulan. Sobrang dami talaga ng tubig, hindi lang po dito sa loob ng garden, pati dito sa labas. Yan o. Ginawa na po namin ng drainage, ng kanal, tapos nagtambak na tayo dyan sa loob pero lubog pa rin. Yan o, sobrang dami ng ulan. Yung karamihan ng tubig galing po dito sa kabilang bakod. Gagawan ko na lang dyan ng pader na tatabunan natin ng lupa para hindi pumasok yung tubig. Medyo mataas-taas yung harang na ilalagay natin para wala talaga makapasok dito na tubig sa ating garden.
So far, yung ibang mga tanim natin na nasa container, ayan o, medyo safe naman. Ito yung ating cherry tomato na galing sa mga cuttings, sa mga suckers. Itong isa na to, yan yung pinagkukunan natin ng pantanim. Yung mga talong natin, medyo okay naman. Pero, you know, naiipunan ng tubig yung iba dahil nasiksik na yung lupa doon sa container. So, ayusin natin yan mamaya. So, itong kalamansi, yun, maraming bunga. Kaya lang ang problema dito, yung mga bagong sibol na bulaklak. Ayan, o, pagbuka niyan at nabasa ng tubig, pwedeng masira yung mga pollen. So, hindi na siya lalaki. Mangyayari dyan, maninilaw at malalaglag na lang. So, sayang. So, kung mabubuo sana yan, ganito rin sana siya karami, oh. Yun, oh, sa uh, isang part ng ating kalamansi. Itong sili natin, ang dami sanang bunga. Ayan. Kaya lang naninilaw na rin. So, yung mga bulaklak natin, lubog pa rin sa tubig. Yun. Sa inyo, kumusta po yung inyong garden? Kumusta inyong lugar? Sana po hindi naman kayo binaha. So keep safe mga ka-agri. Maraming salamat. Happy farming!